Morning tayo sa may pwesto ko sa may San Jose del Monte, Bulacan, ha. Silipin natin yung mga dala natin ibon. Ayan po yung San Jose del Monte, Bulacan, Grotto Church. Ayan, ha. Madali pong puntahan yan at makita. Ito lang po yung pwesto natin. Ayan guys, silipin po natin yung mga dala natin, ha. Unahin po natin dito sa ano, ah, Lutino. Yan. Lutino Fisher. Ito Lutino Fisher din po. Ayan. Ito Yellow Bulls. Ito naman Lutino Pied, oh. May Lutino Pied tayo. Puti po ang ano niya na ilalim, ha. Ayan, oh. Ganda. Hindi ko muna pa presyo kasi tatabi ko to. Ito naman Lutino tsaka Desino. Ayan. Ito Green Pale, back to back. Ayan, oh. Ganda. Makinis. Fire Blue Opa Move. Ito naman Opa Pale, back to back Opa Pale. Oh. Dalawang pares back to back Opa Pale natin, oh. Bio Opa Pale tsaka Blue Opa Pale. May normal din tayo na pale yan, ha, mamaya papasadaan natin. Ito naman yung Lutino Opaline back to back. Ayan, oh. Dalawang, dalawang pares yan mga guys, ha. Baba, sure kakanahin yan. Ito pa isa, oh. Ayan. Ayan, Lutino Opaline po yan, ha. Matured. Ito rin, oh. Ito naman, meron naman tayong Cremino. Yung isa naman, Aqua Opa Pale yan. B two po yan, B two lang yung isa. Ito naman, Lutino Opaline yung babae dyan, ha. Tapos yung lalaki, Disino, sure split Opa, split Ino. Project Cremino rin yan. Ito, normal pale. Yan, mura lang yan. isang libo lang ang pare sa normal pale. Ito, Abswan, no. Lutino Opaline yung babae, tapos yung lalaki, white face. Ah, white face. Ano pala? Peach face green. Sorry. Ito naman, ah, Disino, back to back, sure split Ino. Ayan. Matured na rin yan. White Bulls, meron tayo dalawang pare sa White Bulls. Ayan, oh. Albino pala to isa. Albino tsaka White Bulls, tsaka White Bulls. Ito naman, medyo maganda naman to. Disino Opaline yung baba. Ah, possible cock to parehas, sasaka pa. Ito naman Yellow Bulls. Sa itsura naman parang sure cock eh, ano. Yellow Bulls Opa, Project Cremino Opa to.
Split ino yan, parehas ha, sure split ino. Ito, Bulls Yellow Opaline, back to back. Bulls Yellow lang. Albino, meron tayong dala. Ito, Lutino. Ito naman, ah, uh, di, P M na lang. Ayan, oh. Ganda rin ang kulay. Red eye po yan parehas ha. White Bulls. Pastel Opaline, back to back. Ayan, oh. Mga possible ino na. Ito naman maganda, oh. Yellow pied na heavy pied, oh. Tsaka Disino, magkapares. Lalaki ang dilaw. Ito, yellow bulls din, matured. Opa to, opa. Ito naman, Budgie. T C B, oh. Ganda, oh. Texas Clear Body, maganda kulay, pati sukat, oh. Ang ganda, oh. Hindi po magkapatid yan, ha. Ito naman, ah, back to back. Dilute Opaline, blue dilute Opaline, tsaka green dilute Opaline. Yan mga guys, oh, tuloy na natin dito. Ito naman yung Abs one, oh. Back to back green red hood Opaline, yan, oh. Ayan, meron din tayo rito kakatail. Ayan, oh, kakatail natin. Maganda, oh. Albino. Ayan, oh. Ayan, meron din tayo rito ano, Lutino, may Lutino tayo dyan, oh. Tsaka pearl, puro pearl. Ayan, oh, pearl yan, mga pearl pied. Ito mga Opa Pale, tsaka mga Parblo Pale. Blue Opa Pale, Parblo Pale, tsaka green Pale. Halo-halo na yan. Hmm. Ayan. Parakit natin, ayan, marami na tayong parakit. Ito mga budget meal natin. So ano ito niya, ibaba ko ng mga kapay sa mga. Labas mo ito niya, M C dos dyan. Ayan, may mga, na mga possible doon to, ah. Ayan, mga possible doon, mga Parblo pa. Ito, labas mo yan, yan. Dito to, sige, patong mo lang, patong mo lang. Ayan, mga green perso, mga blue perso. Mga perso, ayan. Baba mo muna itong dalawa. Ayan, mga nagtatanong sa atin ngayon, mga guys, ha. Ito, mga pale, green pale, opa pale, yan, meron din tayo. Puro pale yan, no. Marami tayong mga pale na dala ngayon dito.
Ayan. Ito mga dilaw naman, mga pastel opa, ito mga Ino line to ha. Pero hindi ko na ikakarga yung Ino line. Ito mga green opa, marami rin tayo. Ayan, mga Pablo, marami tayo. Ayan mga guys, ayan mga available natin ha, sa ano ha. Silip lang ko kayo mga guys ha, ayan oh. Ayan oh. Ayan. Ito ang ganda oh. Disino Opa, tsaka Yellow Bulls. Opa line, sure split Ino. Split Parblo yan ha, pang Cremino Opa project yan. Yan guys, ay yung ano ha. Ayan. Okay na guys ha, dito na lang natin tatapusin munti natin vlog ha. Kung bago lang nga pala kayo sa aking munting channel mga guys, ha, huwag kalimutan subscribe at i-follow yung aking YouTube channel tsaka Facebook channel. Huwag niyong kakalimutan po, tandaan ninyo, Kalid channel lang po. Ayan guys, magandang umaga po guys. Pasyal na po kayo sa may grotto ha. San Jose del Monte, Bulacan po ito.